Ah, ito na, ito na, ito na, ito na mga brother. Sigurado ako dito. Dinaanan natin na basa-basa pa ngayon. May basa pa rin pero hindi na ganun kalala.
2025 na! Happy New Year mga brother! Ito ang kauna-unahang backdoor ride ko ngayong taon. Excited dahil babalikan natin itong ruta na ito na manggagaling mula General Tinio Nueva Ecija hanggang DRT sa Bulacan. Sa nakaraang video ay hindi ako nakalusot sa rutang ito dahil sa dulas ng kalsada. Pero umayos na ang panahon kaya tara subukan ulit natin. Susubukan ko rin kumonekta sa ginagawang daan mula DRT Bulacan papunta ng Dingalan sa Aurora. Magsisimula tayo dito sa Maharlika Highway, itong yellow line na to. So kung galing kayo ng Manila, ay dadaan kayo dito sa part na to, Barangay San Roque, Gapan City sa Nueva Ecija. At so pag nakita niyo itong kanto na to, kakanan kayo dito. Dire-diretso niyo lang po yan. At dito naman kayo titigil, Maruhat National High School. Sa may bandang unahan lang na ito, merong kanto. Ito po yung kanto na to. Ayan. Susundan nyo rin po ito, papakanan ulit kayo. Yan na po yung back road na papunta ng Minalungao National Park. Pwede po kahit sedan, pwede po yan. Medyo may kahabaan din yung off-road niyan, pero maganda po yung pagkaka-off-road. May tambak na nabuhangin at saka graba. Kaya halos flat na siya. Kumbaga, ready na siya for concreting. Sundan nyo lang po yan, dire-diretso, hanggang marating nyo itong likuan na to. Maganda rin po yung view dito sa likuan. Ayan, paikot. Tapos dire-diretso ulit dito hanggang marating nyo itong Minalungao National Park. Dito tayo papasok papunta sa back road papunta ng DRT Bulacan. Bago mag Minalungao National Park. Wala pang isang kilometro mula dito sa lilikuan natin. Susundan ko naman to, pataas papunta dito sa bundok. Pero ang pinaka-primary na ruta natin ay dito sa kanto na to. Kakanan tayo dito. At susundan lang natin yan, paikot-ikot. Basically, itong mga kalsada dito, konektado naman yung mga yan, mga maliliit na ruta na yan. Pero syempre, yun nga lang, hindi sementado yung mga yan. So anyway, yan po yung ruta natin papunta ng DRT Bulacan. Isang backdoor na naman mula dito sa General Tinio, Nueva Ecija. Let's go.
Dito na nga pala tayo sa bypass road ng Cabanatuan City. Lumiliwaliwanag na ang panahon. <laughs> Hindi ko pala nalilinisan tong helmet ko. Daming insektong mantsa. Sana nga hindi tayo ulanin. Ang forecast ngayong umaga ay makulimlim. <laughs> Ala, January na. Ano ba to? January 8? January 9? Masarap na actually mag-rides ngayon kaso nga lang sa kaso ng dadaanan natin sa may General Tinio, nakita nyo naman yung nakaraang video ko, eh lusak-lusak.
So, ganung klase ng kalsada, yung walang natambak na buhangin at saka graba, yun yung mga madudulas. Kahit naambunan lang yung mga yun. Actually, mas malala pa ngayon pag naambunan lang. Dito, pwede tayo dito mga brother. Kukonekta to sa main road. Pero pwede naman kayo doon, idiretso nyo lang doon. Pero dito na lang tayo para shortcut. Kakanan kayo rito. Yan, merong Iglesia ni Cristo dito. Yan, kita naman to sa mapa, sa Google Maps. Kaya hindi kayo maliligaw. So ito na bali yung back road na kukonekta papunta ng Minalungao National Park. At syempre, itong daan din na to ay kukonekta sa mga barabarangay din dito. Nung unang daan ko dito dati, gamit ko si Dominar 400. Itong part na to, sinesemento pa lang nun. Ayan ngayon, sementado na. 2 taon na rin ang nakakalipas nun. Nako, kumukulimlim na naman. Basta okay lang, wag lang umulan. Ito yung dinaanan ko nung December, nung pumunta ako sa, o nung sinubukan kong daanan yung back road or back door papunta ng DRT mula General Tinio. Dito ako pumasok noon. Itong part naman na to dati, sementado na to, kaso nga lang bitak-bitak. So parang rough road lang din yung dinadaanan mo. Ito na, off-road na to. Woohoo! Dito tayo kaliwa. Ayan. Dry na yung lupa. Sana sa bundok dry na rin. Para wala na masyadong hassle. Ang ganda rin dito. Woo! Maganda na to kasi dati lubak-lubak to eh.
Ano, bulldozer na. Ito, dry na dry na. Hindi pa naman madulas yung mga graba niya. Hindi pa masyadong nakakalat. Pagdating ng summer, kalat-kalat na to. Ito na yung mahirap dati. Mahirap dati to nung 2022. Malalaking bato yan. Ngayon okay na. Nag-aantay na lang ng semento. Alright. Ito yung sementadong part. Ito na, sementado na. May mga konting-konting putol na lang yan. Pero mula dito hanggang Minalungao National Park ay halos sementado na yan mga brother. Minamadali na nila. Siguro ihahabol to ng summer. Kasi alam nila pagka summer talagang dinadagsan ng turista yung Minalungao. So tama lang, no? Yan, paikot dyan, pababa, papunta ron. Last time hindi ko inakyat to nung dumaan tayo dito kasi basa, madulas. <laughs> Tara, akyatin natin. Pero burol to, burol. Yun. Ganda. <laughs> Ganda rin. O, hindi na ako magpapalipad ng drone dahil sobrang lakas ng hangin. Pero ang ganda. Ayan, lakas ng hangin guys, hindi ako makapagpapalipad ng drone. Ayan na yung kalsadang pinanggalingan natin. Bandang Gapan, malayo pa yung Gapan dito. I think banda ron pa. Malayo, malayo yung dinaanan natin din. Paikot, papunta dito sa kabundukan ng General Tinio. Paikot yan. Bababa, ayun na yung kalsada, papunta doon. Yan, kukonekta yun doon. Dire-diretso lang yan, Minalungao na yan, tumbok niyan. Tapos yung kalsada na yun, papahiwalay. Yan yung unang pinasukan natin na hindi ko tinuloy dahil merong sapa dyan na nababalot ng ano, nababalot ng lumot. Tanaw nyo yung Mount Arayat, napakaganda.
Sa camera maliit na lang yan yung Mount Arayat na yan. Kasi nung nag-drone shot ako dito nung nakaraan, napakaganda ng view, pero pag tinignan mo sa drone shot, ang liit-liit na ng Mount Arayat. Pero ang laki. Malaki siya pag kayo mismo dito personal. Ganda, overlooking Nueva Ecija. Masarap na mag-camping dito. Magbaon lang kayo siyempre ng tubig dahil wala namang source ng tubig dito. Grabe lakas ng hangin! Tinutulak ako ay puta. <laughs> Kita nyo, dapang-dapa na yung mga talahib. Sobrang lakas ng hangin. Walang yan, tinutulak ako. Ang lakas. Kita nyo yan, dapang-dapa na yung talahib. Yan, ito yung dinaanan natin nung una. Nung pumunta ako dyan sa kabilang ruta. Napansin nyo yung kalsada, sementado na siya. So sa mga susunod na araw, tatanggalin na rin, open na rin sa kabila. Kaya putol-putol na ganito ginawa nila kasi syempre yung mga ibang parts ng kalsada kailangan sementuhin. Ito kasi para tong detour. Para may madaanan pa ng mga motorista habang yung kabilang kalsada ay pinapatuyo, parang ganyan. Katulad yan, pinapatuyo pa lang yan. Mga 2 weeks siguro bago buksan. Depende. May ginagawang tulay. Alright, dito na tayo. Diyan lang sa may unahan. Wala pang isang kilometro yan. Yan na yung Minalungao National Park. Yan na yung ilog. Dito na tayo kakanan guys. Again, pakita ko ulit sa inyo. Sitio Kunakon, Barangay Pias, General Tinio, Nueva Ecija. Sana tuyo na yung dinaanan nating madudulas na part ng kalsada dyan nung nakaraan. Okay naman yung panahon dito. May araw pa. Let's go. May cross pa doon, oh. I think may pinapasyalan din dyan.
Ah, ito na yata. Wait lang, ito na ba yun? Ah, ito na, ito na, ito na, ito na mga brother. Sigurado ako dito. Dinaanan natin nun na basa-basa pa rin ngayon. May basa pa rin pero hindi na ganun kalala. Yun. Oops. May mga lubak pa rin na ganito. Pero hindi na ganun kasing lala. Nung pumunta tayong ubod ng dulas. Dito ako natumba noon. Sa part na to. Oops. Yeah, up, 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 up. Yan, dito ako natumba. Tapos dito naman yung pinakita kong akyatan na ubod ng hirap. Basa. Basang-basa. Tapos kahit maglakad ka, madudulas ka dito nun eh. Basic na lang. Matigas na. Machigas na. Ito mahirap to kapag tag-ulan. Ngayon mga ano na. Maganda lang kasi kapit na kapit yung gulong mo sa ganito eh. Tamang basa lang. Alright. Malalalim yung ibang rut dito pero sobrang manageable siya.
Wait lang ah. Nasusundan pa ba natin to? Double check lang yung map, guys. Map checking. Yep. We're on the right track. Good progress to. Last time, eh, bungad lang tayo nakapasok sa may trail. Sa na to. Ngayon, nakalayo na tayo ng konti. Tsaka sa tingin ko, maiksi lang to, mga brother. Matatagalan lang talaga yung biyahe nyo rito. Ang magpapahirap kapag tag-ulan kayo pumunta. Pero pag ganito na, wala na. Basic na lang to. Yeah. Oops. Tinitinding babaan. Kalma, amigo. Kalma. Tranquilo. Naku, ito nga mahirap to kapag ano talaga, pag tag-ulan. Ayan o. Patay makina na tayo. Ayan o, matarik to. <laughs> Imaginein mo na tag-ulan ka pumunta rito. O kaya basa to. Yung tipong ano lang, naambunan lang. Yun yung mga klase ng basa na sobrang dulas. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Hindi mabibigyan ng hustisya ng camera to eh. Pero yung mga nakadaan na dito, alam nila kung gaano katarik yan. Tapos ang lalalim pa ng rat. <laughs> Nice! <laughs> Nice, perfect timing. <laughs> Hindi na tayo nahirapan ng todo. Ah, ito matarik din to. Ito, pakita ko sa inyo ah. Sa gilid tayo dadaan. Ito na, balansihan na. Balanse, balanse. Yeah, boy. Sa gitna lang. <laughs> Oh. Wait lang, pakita ko lang sa inyo. <laughs> Nahulog pa ako sa rat. Buti na lang sa dulo na. <laughs> Magkasunod yan ha. Kahit 4 wheels pa ang aakyat dito kapag nabasa to. Hirap na hirap dito yan. Pababa. Tapos pataas naman yung kaninang binaba natin sa kabilang side. Kasi sa baba niyan, ilog na yun, sapa na yun. <laughs> Nice. May paganong effect pa. <laughs> Ako, dalawa na rito.
Ayan. Nahirapan yung mga taga ritong bumiyahe kapag tag-ulan. Ayun, wala man lang tambak to. Walang katambak-tambak na buhangin. Tsaka graba. Madulas yan. Ayun, akyatan. Tirahin natin sa gilid. Gedli, gedli! Gedli attack! <laughs>
Daanan pa ng sasakyan?
Kaya naman kaso medyo kaya naman.
Kaya?
Kaya mo naman iwasan yung mga malalalim na rat doon. Kaya. Mataas naman yung ground clearance niya. Innova, kayang-kaya ng Innova yan. Ah, okay. Ito na yung main <laughs> road, mga brother. <laughs> Barangay Talamsi yata to. Kakaliwa tayo dito. Alangan kasi ako dun sa ano, babalikan sana natin, maiksi lang pala eh. Para maikot natin yung dalawang ruta. Ito ginagawa rin pala rito, nagwaway din sila. Ay, lapad ng kalsada ah. Yeah. Ayos yung mga project na ginagawa dito. Panalo rin. Pero malapad. Malapad siya. Segunda lang, sapat na. <laughs> Yun na yung Sitio Talamsi. Dati kasi nung dumaan ako dito, makipot lang to eh. Oo, ang lapad na ito ah. Ito ba yung dating kalsada rito o ibang hinukayan? Ito rin, tapos pinalapad lang ano. Ah, okay. Yan, nadaanan ko na to dati, naalala ko. Pinalapad lang yung kalsada niya. Pero grabe yung improvements na yan. Pag ikaw taga rito, talaga matutuwa ka rin. Masarap maligo rito. Ang linaw ng tubig mga brother. Grabe, wait lang. Parang gusto kong ano rito ah. Laps.
Grabe, ang linaw ng tubig. Ang ganda pa ng ano, may balete doon, oh.
Nandito na tayo finally sa DRT to Dingalan Road. Hindi ko na videoan mula dun sa pinakadulo niya pababa kasi may mga tricky parts dito sa unahan, I mean sa likod natin, na dinaanan ko. Sayang hindi ko na videoan kasi hindi ko naubos na pala yung battery ng ano, <laughs> camera kanina.
Ito na lang yung pinakalas na pinakamatarik na akyatan papunta doon sa taas. Last na to. Kaya nga pala, banggitin ko na lang din yung dulo ng ginagawang DRT to Dingalan Road, dito nga kung saan tayo ngayon, ay doon pa rin kung saan ako last tumigil. Hanggang sa unahan lang, in-scrape lang naman nila yon, nilinisan nila. Pero putol na rin doon sa mula doon kung saan ako tumigil last time, mga about 300 meters lang, putol na yon. So matagal-tagal pa nga tong project na to. Kasi napakadaming bundok ang dadaanan niyan mga brother para lang marating yung Dingalan. Maraming bundok pa dito, banda rito. Isipin nyo kung ilang ilog pa dadaanan yan. So tulay, tapos maghuhukay pa sila sa gilid ng bundok, etc. Kung anong gagawin. Pero at least nakikita natin yung progreso ng project na ginagawa. O shoutout nyo pala sa mga tropa natin dito. Thank you salamat! Mula dito naman sa tuktok, banayad na yan. May konting babaan na lang dyan, pero banayad na. So bali ang ginawa ko dito, kumonekta tayo dito sa may ginagawang DRT to Dingalan Road. Mula dun sa ruta na pinanggalingan natin na galing sa Minalungao, sa may General Tinio. So purong dirt road ang dinadaanan natin, puro off-road na to. Mula sa General Tinio. Para kompleto yung off-roading adventure natin, di ba? Whew. Ito medyo banayad na to. Nandito tayo kakanan kasi putol na yan dito. Pag didiretsuhin mo yan, papunta yan sa ilog. Papunta yan sa ilog. Na part pa rin to guys ng DRT to Dingalan Road. Yan. Wala akong drone shot ngayon ha. Hindi ko nakuha na yung mga mahihirap na part ng kalsada dun. Pero ganun pa man, ay panalo pa rin dahil meron naman tayong action camera. Na-record naman yan. Segunda lang, sapat na.
Ito na yung main road. Ito na guys yung main road. Yan, so kung gusto nyong daanan, yung dinaanan ko kanina, pag galing kayo halimbawa ng San Miguel, Bulacan or galing kayo ng South, manggagaling kayo dito niyan, di ba? Didiretso nyo lang tong kalsada na to, papakanan kayo dyan. Yung susunod na barangay or sitio dyan, merong daan papakaliwa. Dire-diretso nyo lang yung papakaliwa na yun, pababa. Papunta na yun ng Minalungao. Natin dito naman sa kaliwa, ito yung pinakabungad papasok doon sa ginagawang DRT to Dingalan Road. Ito, sa may pinto na yan, sa may gate. Napakagandang lugar to para tapusin itong vlog na to mga brother. Ayun, so isa na namang backdoor ang nadaanan natin. Although dalawang ruta yan na pwede nyong daanan. Eh, at least natapos natin yung isa. Isang backdoor or isang back road papunta dito sa DRT Bulacan na manggagaling doon sa General Tinio, Nueva Ecija. Maiksi lang din siya pero magpapatagal dyan ay dahil nga hindi kagandahan yung kalsada. Hindi naman sobrang hirap pero may challenge na rin syempre. And at the same time, may ipapakita ko rin sa inyo yung mga iba't ibang ruta na maaari nyong tahakin. So yun ang cover natin dito sa backdoor or back road ng General Tinio, Nueva Ecija papunta dito sa DRT Bulacan. Maraming salamat po sa inyong pagsama ulit sa rides na to. Mike Solo Riding Adventures signing out. Yeah!